Bukas, Huwebes, maglalaro ang Barça ng ikalawang pre-season game at mapapanood ito ng live sa Barça Ngayon. Kaya ngayon, dala ko sa iyo ang posibleng starting eleven ng Barcelona ni Flick para sa laban bukas, ikalawang pagsubok ng pre-season laban sa Seoul. Laban sa koponang Koreano na makakalaban bukas, ang koponang haharap sa grupo ni Hansi Flick. Simulan na natin ang line-up para bukas, mga kaibigan. Para sa napakagandang laban na ito na mapapanood ng live sa YouTube channel ng Barça at maaari ninyong sundan kasama ang live na komentaryo ng Barça Ngayon. Para bukas, hihilingin ko sa inyo ang mga sumusunod. Mapapanood ito ng libre sa YouTube channel ng Barça. May sasabihin ako, pwede ninyong buksan sa smart television ang channel ng Barça o i-tune in ang YouTube channel nila. Ngayon, pwede rin mula sa cellphone o tablet para maayos ninyo ang larawan at tunog at maging perpekto ang lahat. Dahil malamang ang komentaryo sa channel ng Barça ay nasa Ingles o sa Katalan, okay? Kung gusto ninyo ito sa Kastila, sa wikang Espanyol, makikita ninyo ito sa Barça Ngayon. Sige, simulan na natin ang line-up para bukas. Pinaalala ko sa inyo na yung laban kontra sa Japanese team na Vissel Kobe Flick ay may dalawang lineup, isa para sa unang half at isa pa para sa ikalawang half. Ang starting lineup kamakailan, Joan García, Eric Cubarsi, Inigo Balde, Pedriga, Bifermin, at sa harap sina Rafinha, Lamine Yamal at Ferran Torres. Ito ang panimulang labing isa ng Barça laban sa Vissel Kobe. Sa ikalawang kalahati ng laban na iyon kontra Vissel Kobe, si Szczesny ang naging starting goalkeeper natin. Naglaro si Koundé bilang kanang fullback kasama sina Araujo, Christensen at Jofre Torrents. Si Gerard Martin ay naglaro ng huling labinlimang minuto sa ikalawang kalahati. Sa midfield, nag-double pivot sina Frenkie at Marc Casado. Sa midfield si Dani Olmo. Sa unahan si Rashford na nag-debut kasama si Roony Bardghji na gumawa ng goal para sa Barça. Nangunguna sa opensa si Robert Lewandowski. Naglaro rin sandali si Dro, ang batang galing La Masia, na siya rin gumawa ng ikatlo at huling goal ng koponang Katalan. Ano ang gagawin ni Flick para bukas? Siyempre, hindi natin alam. Lagi naming binabanggit sa video na laro lang ito, personal na pustahan ng channel at pati kayo. Pwede rin kayong sumali sa comments sa paglagay ng inyong Barça lineup para bukas laban sa Seoul. Ako para bukas. Sa tingin ko, halos pareho lang ang ilalabas niyang lineup gaya ng dati at magpapatuloy siya sa susunod na lineup. Tingnan mo, magsisimula tayo kay Joan García, ang Catalan goalkeeper na palagay ko ay mag-uumpisa ulit sa laban. Kasama ang numerong uno na iyon, na inilalagay siya bilang pangunahing player pati na rin sa liga. Sa tingin ko, si Joan García ang magiging pangunahing goalkeeper ngayong taon sa Champions, Liga at eSport.
Kanan na tagapagtanggol. Para sa laban na ito. Sa tingin ko, uulitin niya ulit kay Eric Garcia. Pakiramdam ko si Eric ulit ang magiging panimulang manlalaro sa kanan na tagapagtanggol. At sa kaliwa, sa tingin ko makikita ulit natin si Alejandro Balde. Sa tingin ko sa simula, ang depensa sa mga gilid ay mananatili sa parehong koponan bilang mga sentral. Dito, sa tingin ko, may magbabago talaga. Kasi nung isang araw, nagustuhan ko talaga ang laro ni Christensen. At ako mismo. Sa tingin ko para sa laban bukas, posible na si Pau Cubarsí ang maging panimulang manlalaro at sa tingin ko, sa tabi niya, ang magiging kapareha niya na susubukan bukas. Pwede naman. Sabi ko, laro lang ito, hindi opisyal, Andrea Christensen. Gusto ko talagang makita bukas ang depensang ito. Bakit? Sa tingin ko, kaya ni Chris agawan ng pwesto kahit sino sa level niya. Gustong gusto ko siya, pati si Nakuba at Inigo. Kung maging kampante sila, matatalo sila. Sino mag-aakala? Ako mismo ang nagsabi na tapos na ang taong ito, pero kitang-kita ang laki ng pagbabago sa football at sa sobrang galing ng manlalarong ito. Si Christensen ang posibleng kasama ng Barça sa depensa. Sige, tuloy tayo sa gitna ng field. Tingnan natin, gaya ng nakita natin nung isang araw. Personal na nagustuhan ko talaga kung paano naglaro si Gavi sa gitna ng field. Sa tingin ko, posible na makita natin ulit si Gavi sa double pivot, pero kung titingnan ang laro ni Casado na magaling din talaga, bakit hindi? Makakakita ng Pedri Casado? Pwedeng maging sobrang interesante ito at sa umpisa, siguro makikita natin ulit si Fermin bilang attacking midfielder. Sa tingin ko, pwedeng si Fermin ang gagamitin sa team na ito, Pedri, Fermin, Casado. Bilang mga starters. Ang dami talaga nating pagpipilian. Ang dami nating, ang dami nating pagpipilian. Totoo, sobrang dami. At sa tingin ko, maganda ang laro ni Casado at pati na rin si Fermin. At si Pedri ay napakahusay. Tapos sa taas, yung panimulang mga forward. Gusto kong makita ang isang koponan. Ganito, tingnan natin kung anong masasabi nyo sa kanan, si Lamine Yamal. Si Lamine Yamal bilang starter na nung isang araw ay hindi naging maganda ang gabi niya. Pero kalma lang, pre-season pa lang tayo sa kaliwa. Gusto ko sanang makita si Raphinha sa ikalawa. Bahagi. Ngayon, nakuha ko na ang aking koponan at sa unahan ng atake ilalagay ko si Lewandowski. Sa tingin ko, ang ganitong klase ng koponan mula sa simula ay magiging sobrang, sobrang, sobrang taas ng antas. Ano sa tingin nyo kina Joan Garcia kasama sina Eric Kwarsic, Christensen at Balde Pedri Casado, Fermin Lamine, Yamal, Raphinha at Lewandowski? Ito ang magiging panimulang koponan para sa akin sa unang kalahati at para sa ikalawang bahagi. Simulan na agad ang koponan kasi maglalaro si Szczesny. Ayos! Ilalagay ba natin si Szczesny bilang goalkeeper, bilang reserve goalkeeper? Ayos ba? Ilalagay ba ang Polish goalkeeper? Sandali, ilalagay natin siya dito.
Tingnan natin kung mailalagay ko siya dyan. Ayan, nandyan na si Szczesny, goalkeeper, reserve. Sa right back, ilalagay natin si Jules Koundé. Jules Koundé, right back sa kaliwa. Maglalaro ba si Gerard Martin o si Jofre Torrents? Sa simula, inilagay niya si Gerard Martin bilang center back sina Inigo Martinez at ang magaling na si Araujo sa depensa. Para sa ikalawang half, ipapasok natin si Ronald Araujo bilang starter, pero para sa ikalawang bahagi, ayos lang. At sa gitna ng field eh, matitira sa atin. Tatanggalin natin si Pedri, ipapasok natin si Gavi. Si Gavi, ayan si Gavi. Ilalagay natin siya dito. Si Gavi at Frenkie de Jong, sa tingin ko magiging interesante ang gitna ng field. Sa attacking midfielder, nariyan si Dani Olmo. Sa tingin ko magiging sobrang interesting ang koponang ito. Tatanggalin natin si Raphinha, ipapasok natin si Marcus Rashford. Ayos ba? Ipapasok ba natin si Marcus Rashford dito? Na malapit na ring lumabas ang card niya na suot ang uniforme ng Barça. Tatanggalin natin si Lamine Yamal at ipapasok si Bardghji. Tatanggalin natin si Bardghji dito. Ibig sabihin, tatanggalin natin si Lamine, ipapasok natin si Bardghji. Nagugustuhan ko siya. Para sa akin, isa siya sa pinakamahusay sa Barça ngayong season. Sa unahan, papalitan natin si Lewandowski kay Ferran Torres. Grabe, ang lakas ng team. Ibig sabihin, ang lakas ng team. Pareho silang malakas. Para sa isang panig at para sa kabila, sa tingin ko ay ayos na ayos yan, ayos na ayos, at pwedeng magpalitan. At napakarami, napakaraming pagpipilian. Kaya sa tingin ko napakalakas ng team natin. Ikaw na ba ngayon? Comment sa ibaba, ano tingin mo sa bawat team? At ano naman ang magiging iyo? At pinaalala ko ulit sa iyo na bukas, hinihintay kita. Mula dalawang oras bago, kasama ang pre-game at ang live na pagkwento ng laban ng Seoul Barça mula Korea, dito mismo sa paborito mong channel. Sa Barça, tingnan natin ang mangyayari. Pinakabagong balita, nagsalita kaninang umaga si Hansi Flick at binanggit ang mahalagang bagay tungkol sa pagiging kapitan. Magkakaroon ng botohan kaya yung pinag-usapan natin dito sa channel ilang linggo na ang nakalipas ay matutupad. At mukhang mawawala kay Ter Stegen ang pagiging kapitan. Malinaw na magkakaroon tayo ng bagong kapitan. Sa tingin ko, sina Raphinha, Inigo Martinez, Araujo at posibleng sina Pedri, Gavi o Lewandowski, hindi ko alam. Makikita natin pero siguradong magkakaroon ng pagbabago sa kapitan. Sigurado yan sa Barça. Kaya i-comment mo rin kung sino sa tingin mo ang magiging unang kapitan. Sige ba, babalikan ko ang mga Mag-subscribe ka at magkita tayo bukas. Barça, noon at ngayon, pamilya lagi.